Sabi ko nga, dapat meron na akong kwarto dun sa JFS eh. Para anytime on call. <laughs>
Oh, papababa ka sa forklift, taas ka muna. Tapos, pag gigising ka na, baba ka.
Ay, dito tayo.
Ah, dito ba?
Saan ba tayo?
Tayo.
Ayan mga kapanyero, nandito nga pala tayo sa Yang Ming. Ito. Makapag-lunch muna tayo with inags. Tsaka yung mga tropa natin. Ayan, maraming maraming salamat mga kapanyero, mga kainags. At naka 1,000 subscriber na tayo. Ayan, maraming maraming salamat. Ano masasabi nyo?
Uy, Panyero, maraming maraming salamat, Panyero, ha. Sa pagkain, ha. Congratulations. Mag-apply ka na ng monetization, Panyero. Maraming salamat ulit sa mga nag-subscribe, nanood sa kanya. Thank you very much po. Salamat.
Yan, maraming salamat mga kainags sa mga sumuporta sa ating channel. Yan, maraming maraming salamat po.
Dito, nag-share ng blessing si Panyero. Salamat.
Ay, tayo lang natin mga kapanyero si Henry Navarro. Yan, yung isa nating mga kasama.
Yung isa natin kasama, hindi mo na makakausap yan kapanay ng kain.
Nakita nyo naman, walang pakialam. Yung isang yan. Tabla-tabla muna.
Ako, kakain lang ako.
Kain tayo mga kapanyero.
Kain tayo.
Panoorin ko na lang kayo. Salamat! Kain tayo.
Ayan. Ayan na si Henry Navarro. Yan, kung natatandaan nyo mga kapanyero.
Ganito lang ako. Okay na ba to? Sinabi niyo na apat?
Hindi, tatlo lang. <laughs>
Jed, sorry ka Jed. Asaan ka man? Diyan ka lang.
Baka si Jed ngayon, nag-aano ngayon yun, no? Nagaganito rin.
Diyan, oh,
Mas marami doon.
Ah, mas fresh yung kanya.
Sigurado.
Gutom na gutom na, nanginginig oh.
Nanginginig, oh.
Usapan alas 12, alauna na eh.
<laughs> Tagal kasi ni Carson.
Layo ng bahay.
Ano?
Puno to, pinagsalang ko.
Basta.
Mainit na, no?
Oo, sarap na ng panahon.
Oh, ano May 17? Ano yung May 17, mga kapanyero?
Plano pa lang, plano. Mag-Health Island tayo, di ba?
Elk Island. Magkakayak, tapos sa...
Kayak ihaw-ihaw.
Ano ba?
Ano mo family mo?
Ayun eh.
Ha? Kasama ko mga anak ko eh. Doon lang sila, tayo magkakaya. Usap-usap lang sila doon, chismisan.
Bili na ng kayak.
Saan ako makikilagay?
Kaya ka na ba?
Bumili ako. Hindi, ayun, ayun pala.
Ano, dami-dami ng truck ko.
Dami-daming truck.
Hindi, makikipark muna.
Yan, kayak? Wala.
Laki ng parking sa GFS. Ba't di mo i-park doon?
Anong sinend mo?
Kursunado ko nga rin sana tig-isa tayo.
Oh.
Eh, di sumagot, ano daw, may binibili daw, mamaya babalikan daw.
Tumitingin ng ano?
Ah, on hold lang.
Tumitingin ng kayak ang dalawa.
Tatawaran pa natin yan.
Ito, yung dalawa mga kapanyero, tumitingin sila ngayon ng kayak para kay Carson.
On hold, no?
Kasi
Yung makina mo, nasa truck ko pa, isang taon na. Baka naman.
ang ganda oh. 250 isa?
250 isa.
Pwede na.
Matatawaran pa natin yan.
Sa 200, pwede yan.
Meron na kagad, ano?
Tatawaran natin yan, 200, 300 sa'yo, 200 sa akin.
Oo.
Diba?
Pwede.
Deal.
Hindi ka ba lugi nun?
Salamat sa pagsuporta kay ano ha, kay Boss Jojo, kay Panyero.
Oo, panalo.
More subscriber para more pakain.
Halika.
Para mga kapanyero, kuha ulit tayo. Kuha lang ng kuha, kain lang ng kain. Hanggat hindi na pupuno ang tiyan natin, kuha lang ng kuha. Eat all you can dito. <laughs> Pero worth it na yung price ha. Mura na dito. Kasi ang daming pagpipilian. Ayan no. Video muna tayo. Oh,
Mainit na kasi 22 na eh. Kumakain ako pa.
ala, nawala yung moment eh. Nawala yung moment, sayang eh. Nakinig ako sa inyo ng mama, ganda ba hugot mo eh.
Paano ba magpatunaw? Ano may pagkain ba dyan para matunaw yung pagkain mo na?
Parang baligtad ah. Parang dapat kayo magpayo sa amin, kami nagpapayo sa inyo.
Oo nga eh, kasi graduate na sila, di ba?
Hindi, kumbaga, yung mga kinikwento nyo kasi, ang sarap lang balikan na alalan din namin yung time na...
Graduate na kayo eh.
Ganyan kami noon.
Oh, by the way, mga panyero, no, kung hindi nyo na itatanong, no, yung agwat ng edad namin, medyo malayo, no?
Malayo.
Ah, we're good. Thank you. Medyo malayo.
Pasensya na ako kayo kasi lagi may lakad yun eh.
Kumbaga, sabi nila, nakarating na raw tayo sa ating pupuntahan. Sila, papunta pa lang, kumbaga nagkikwento.
Kayo graduate na.
Na naalala lang namin yung time na pinagdadaanan namin, yung pinagdadaanan nila. Pag may maliliit na mga anak, diba, dito sa Canada.
Mahirap, mahirap din yung may mga maliliit na anak dito.
Hindi kasi, ang tsaka advantage kasi sa inyo, kayong dalawa, maaga kayo lumandi.
<laughs> Mas mahirap naman kung matanda na, doon pa lumandi.
Kami late na yun.
Nagmumurang kamatis, ano yun?
Ako maaga din. Kaso yung pangalawa, pangatlo ko,
Sugar daddy.
Yung agwat, ano, laki no?
ang laki na. Parang late na. Parang parehas lang din sa'yo, yung pangalawa, pangatlo ko. Kasi isa ko 7 years old, isa ko 4 years old. Kaya maaga. Mahirap pagka nandito ka.
Usapang pamilya na to, mga panyero.
Hindi, pero totoo naman, di ba? Totoo naman yung nangyayari talaga sa ano natin. Sabi sa'yo, may lakad yung mga tao rito, eh. Bakit hindi tayo kumain?
Hindi, yun nga, ano talaga dito? Kumbaga, ang buhay mo talaga dito, trabaho, bahay.
Bilis ang buhay. Bilis, sobrang bilis.
Pero kailangan mo talaga i-balance.
Kaya dapat kami ginagawa ni Henry Boy pag summer, out, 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 kasama family.
Oo.
Trabaho, trabaho. Pag may lakad kayo sa amin, kayak, ano, ganyan, di ba?
Yung trabaho kasi dito mas maganda sa winter, no? Kaya lang ang problema, pag winter naman, medyo hindi busy.
Hindi naman tayo hindi busy.
Kasi pag summer dito, kailangan lumabas ka talaga.
Tsaka pinaka-importante, happy-happy lang.
Happy lang, oo.
Oo.
Di ba?
Don't take it seriously. Importante yung mahalaga lagi.
Tulad nito, napadaan lang, napakain pa. <laughs> Di ba? Kaya salamat, panyero.
Tapos, panyero, okay na yung ano eh. Okay na yung napadaan ka, kumain ka lang eh. Kaya lang may tinawagan pa eh.
May parating pa akong tropa.
Sabit na nga lang, naghanap pa ng sabit.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Oh, maraming salamat, panyero, maraming salamat ha. Thank you, thank you talaga.
And congrats.
Akin to yun.
Mabuhay ka.
Yun, maraming maraming salamat yan.
Congrats, congrats.
Maraming maraming salamat.
Congrats mo rin. Congrats, panyero.
Ano, may inom pa ako eh. <laughs> Congrats, congrats, congrats.
Nag-backrate pa ako kanina. Di ba may group tayo?
Oo.
Ang sabi pa nito, kami ang unang ano mo. Dalawa subscriber mo, dalawa. Kami ang ano ngayon, oo.
Kayong dalawa yun eh. Eh, hindi siya yung una eh. Una, tas ikaw yung pangalawa. Kaya una ko sinabihan eh. Nagawa na yung studio eh.
Ah, syempre, sino pa ba?
Pwede na tayo mag-unfollow, di ba?
<laughs>
Hindi, gagawa na ako ng ano, ng dummy account. Sisiraan ko na.
Para may basher na.
Oo.
Para ma-curious yung mga tao sa
Baka mas dumami views pag ano eh.
Gagawa ko ng ano, group ng mga basher. Sa GFS pa lang, ang dami na niyan eh.
Tapos gagawa ng content ni Panyero, my basher. Thank you.
Gagawa lang ako ng group ng mga basher. Ang dami na mag-join sa akin sa GFS.
Oo, nandiyan yan eh. Naghahanap lang ng pagkakataon yun para ano eh.
O tara, balik tayo. O tara.
Balik, balik, balik. <clears throat> Oh, balik, balik ulit. Ganun lang ang buhay dito. Pagkakain, balik. Diba?
Mas nai-enjoy ko yung pagkain. Sarap eh, no? Ano yung ganito-ganito? Tama mo na lang.
Oh, napahaba yung usapan natin. Inabot tayo ng 3 oras dito.
Ang sakit sa tiyan.
Ah.
Busog na busog.
Nagpalipas ng oras. Grabe.
Yan.
Panalo, panalo. Maraming salamat, Panyero. Thank you, thank you.
Panyero. Wala kang...
Congrats ulit, congrats. At na-monetize ka na sa ano, sa YouTube mo.
Oo.
Pero pending pa rin, pending. <laughs>
Maraming maraming salamat po sa suporta. Thank you. Kay Panyerong Bulakenyo.
Yan, maraming maraming salamat sa lahat po ng mga nag-subscribe, mga kainags natin.
Lumaki tiyan ko sa pagkain, dami.
Yan. Maraming maraming salamat sa 1,000 subscriber na natanggap natin.
Nabusog.
Higit pa sa 1,000 po yung natanggap natin. Maraming maraming salamat.
Salamat po.
O paano?
Sa ulitin.
Babush.
Atin nga pala, hinatid na natin si Carson yan.
Ayos. Kainags.
Ayos.
Kay Panyero.
Yan.
Ayos.
Ayos.
Ah, okay.
Salamat, salamat.
Sa ulitin.
Nabusog ako.
Sa ulitin ha.
Okay, okay.
Narinig niya yan.
Thank you.
Sa ulitin?
Sa ulitin ha.
Sa ulitin, oo naman.
Sa uulitin.
Basta libre ah.
<laughs>
<laughs>
Sa ulitin pagka ano na, kumita na si ano, si Panyero.
Ayun, oo. Ayun, ay, abangan natin, oh.
Talagang inano agad, inunahan ka agad, eh, no?
Panyero, makikibukas na ng ano.
<laughs> Di mo napansin, ayaw pagbuksan, no?
Ayan, ah. <laughs> Ayaw nga, ayaw.
Kasi
Iniintay yata yung iaabot ko. Eh, wala naman akong dala. Ang bihira. Ang usapan, ililibre, inaantay ata yung iaabot ko eh.
Ah, sige na.
Mukhang kahiyaan pa ata. Okay, okay, okay.
Okay, ingat, ingat,
Okay. Thank you,
Okay, sige.
ingat.
Ingat,
thank you.
Oh, ingat.
ingat, ingat kayo, ingat.
Yan.
Kita tayo sa ano ha, Lunes. Ah, linggo, linggo, di ba pasok linggo?
Lunes, lunes. Sige, sige.
Yan, si Carson po. Si Carson Manalo. Siya yung unang-unang pumindot ng ano, ng subscriber. Oo, siya yun eh.
Subscriber, unang
Kasi nung ginawa ko yung YouTube studio ko, ginano ko sa kanya. Pinakita ko. Tapos hinanap na niya, sa kanya pinindot.
pinindot.
Oo.
Ah, okay na, ito na.
Siya.
Oh, subscriber mo agad ako.
Oh, subscribe.
Buena mano.
<laughs> Bueno mano, yan si Carson.
Pwede mong ipag-game siya, sabihin mo, sino ang una ko naging subscriber kung napanood yung old videos ko?
<laughs>
Oh, Carson Manalo ang sagot. Carson Manalo.
Carson Manalo.
Yan.
Yan. Pwede yan.
Baka
Pwede nga, pwede, pwede.
magpag-game sa inyo si Panyero. Diba?
<laughs>
Alam niyo kagad sino yung unang subscriber niya.
Si Carson Manalo.
Carson Manalo.
Yan.
Panalong panalo. Wala katalo-talo.
<laughs> Walang katalo-talo si Manalo. <laughs> Ayan. Tara mga kapanyero, lipat naman tayo sa iba.
Sa iba? Saan tayo ba?
Sa iba. Eh, <laughs> sa inyo.
Oh, sige. Sa amin naman. At ito tayo ni Panyerong Bulakenyo sa bahay natin.
Teka.
Oh, grabe, nabusog talaga kami, sobra.
Ano pa naman?
Tsaka ang pinakamasarap nun yung kwentuhan eh, no? Kwentuhan habang kumakain. Tagal natin nun, 3 oras mahigit, ano?
Saan tayo ngayon? Albany.
Sa ano, sige, sa ano, iba talaga, parang mga typewriter na yung ano ngayon, ano?
Yun na.
Yung mga sasakyan bago, no?
Tayo pupunta. Saan na?
Sa ano, sa may
Superstore, ano? Sa malapit sa inyo. Na
Wellington, lagay mo Wellington na lang.
ay nako mga kapanyero, nakakaantok ang panahon, biglang umano, kumulimlim.
Kumalimlim, ano?
Oo nga eh.
Sarap matulog doon, tapos busog-busog pa tayo.
Sarap patulog. Busog pa. Tapos iidlip muna tayo, tapos ayan, pwede maglakad-lakad, pwedeng mamasyal dito mamaya-maya.
Oo. Mahaba pa yung ano, mahaba pa yung liwanag natin ngayon.
Anong oras? Hanggang alas 10 ngayon, ano?
Mga 9:30, mga alas 9, ganyan.
9, alas 9 pa lang. Pero sa mga susunod na buwan, yan na, yung alas 10 na yan.
Maliwanag pa rin. Alas 10, 10:30, maliwanag pa, mga July, August, ganyan.
Yan ang mga magagandang mamasyal.
Habang kahit na alas 9 ng gabi, namamasyal pa, no? Kasi maliwanag pa, tsaka mainit na. Ano, Panyero?
Ano?
Maraming maraming salamat, ha.
Ano? Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat sa pakain mo, sa kwento, sa rides, sa lahat. Thank you very much.
Siyempre, maraming maraming salamat din sa iyo sa pagsuporta mo sa
Siyempre naman, maraming salamat.
channel natin. Yan.
Tayo ang hilahan pa taas.
Pataas. <laughs>
Yun. <laughs> O sige mga panyero, maraming salamat sa panonood.
Ayan.
Thank you very much.
Thank you very much.
At ako iyayao na muna rito sa bahay ko, sa ating mansyon. At si Panyero iidlip muna.
<laughs> Iidlip muna. <laughs>
Ganon din ako. Maraming salamat po, Panyero. Ha? Hanggang sa muli, ha.
Okay, thank you, thank you. Hanggang sa muli.
O sige. Mga Panyero, thank you.
Yun.
Ayos.